Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi nga daw po takot ang Boston Celtics sa New York Knicks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang kailangan na nga daw po ng Los Angeles Lakers na gumawa ng trade. Sa isang off-season lamang nga po mga katrops ay grabe na nga po ang pinagbago ng Eastern Conference sa dami ng mga teams na lumakas ang lineup, kagaya na lamang ng Philadelphia seventy-sixers na literal na nakabuo ng isang bagong super team sa pagkakakuha nga po nila kay Paul George at ilang mga magagaling na role players na siya magpapalalim sa kanilang lineup. Bukod rin nga po sa seventy-sixers mga katrops, hindi rin naman nga po nagpahuli ang New York Knicks sa pagpapalakas ng kanilang team dahil matapos lamang nga po nilang makuha si Mikal Bridges mula sa Brooklyn Nets, ay sinundan na rin naman nga po ito ng pagsungkit nila kay Karl Anthony Towns na siyang kukumpleto sa kanilang pinakabagong super team sa susunod na season. Siyempre hindi rin naman nga po magpapahuli ang Milwaukee Bucks sa East sa inaasahang pagiging healthy na ng pangangatawan ng kanilang dalawang superstar na sina Damian Lillard at Giannis Antetokounmpo. Kaya magiging sobrang competitive na nga po next season ang Eastern Conference sa dami ng mga teams na kayang humamon at makasabay sa ating defending champions na Boston Celtics. Pero sa kabila nga po ng mga nangyaring ito ay mismong si Jayson Tatum na nga po nagsabi sa isang interview na wala pa rin nga po silang kinakatakutan kahit man silang target na talunin ng lahat ng mga teams hindi lang sa East kundi pati na rin sa buong N B A. Sila pa rin naman nga na po ang nananatiling hari ng Eastern Conference dahil sila lamang ang nag-iisang koponan dito na nakasemento ng chemistry. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kailangan na nga na po ng Los Angeles Lakers na gumawa ng trade. Matapos nga po mga katrops na gumawa ng trade ang Wolves at ang Knicks kahapon, ay marami na nga po agad sa mga fans ng Lakers ang nag-request agad sa kanilang team na gumawa na rin sila ng move sa lalong madaling panahon. Lahat na rin naman nga po ng mga teams ay nagsisilakasan ang lineup, sila na lang ang walang pinagbago sa kanilang koponan, kaya oras na nga po upang gumawa na sila ng pagbabago dito. Ngunit ayon nga po sa naging pahayag ng kanilang general manager na si Rob Pelinka, willing rin naman nga po sila na i-trade ang kanilang dalawang future first round pick basta't mapa-improve rin naman nila ng gusto ang kanilang lineup at maging isa na nga po silang legit na championship contender, kagaya na lamang ng lumabas na balita na posibleng pagkuha nila kina Jerami Grant, Robert Williams at si Matisse Thybulle kapalit nila D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Max Christie, Gabe Vincent at ang kanilang twenty twenty-nine first round pick at twenty twenty-five second round pick. Ngunit mangyayari lamang nga po ito sa kalagitnaan pa naman ng regular season bago sumapit ang trade deadline at kapag hindi na naman gumana ang kanilang binuong bagong lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.